At pagkatapos ng dalawang buwang trabaho, eto, babiyahe na naman tayo. So, let's G na tayo, let's G! Yan mga guys. Na-delay po tayo, na-delay. Na-delay po ang ating flight ng mahabang oras. six thirty pa ako ng hapon na alis. Dapat ang alis ko po dito ngayon sa Oman ay alas nuwebe. So, na-delay kami. six thirty pa kami ng gabi. Aalis, six thirty ng hapon. Gabi na. So, ang problema, na-miss ko yung may iwan ako ng flight doon sa Pilipinas. So, okay lang kasi yung mga ganitong sitwasyon ay hindi ko po iniisip na negatibo. Puro po ito positibo kasi baka sa isang banda kaya po na-delay kasi mayroong mga mangyayari na dapat iwasan lang po natin. Yun lang po ang aking mga pananaw sa buhay. So ayan, okay naman. Nagpunta ako ng customer service. Eto, nandito tayo sa Aerotel sa loob ng airport. Ito, may dalawang C R, may kuwan, yan. So okay naman at kinuha naman kami ng Oman Air. Bahala na sila sa kain ko, breakfast at saka sa tanghalian. So ayun, at kakain muna ako mga guys. At ang problema, edi magre-rebook ulit tayo ng ticket sa Pilipinas. Pero okay lang. At least uh, makarating po tayo ng safety. Yan na po ang aking pananaw. At lagi po tayong positibo lang. Maraka-, makarating ng ayos, huwag po tayo magmadali kasi kung ano man po yung ating mga pinaplano sa buhay ay mayroon pong mas magandang plano ang ating na ang ating Panginoon. Kaya siguro nangyayari ito ay iniiwas lang tayo sa mga mga masasamang mangyayari. So ika nga eh, slowly but surely. So kakain muna tayo. At napakwento na ako. Let's G!
Three hours later.
Hmm. Patay ka manok ka. Dito, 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 dito. Up, up, up. Hmm. Namatay ang manok, namatay ang manok. Hmm. Yeah. Grabe ang lakas ng hangin, no? Hindi na kaya to. Ah. Yan guys, at tayo nandito na sa Pinas. Uh. Nagbabawi ngayon tayo sa tulog. Nagbabawi sa tulog. Taghangin ngayon dito, taghangin. Taghangin. Amihan, amihan. So yung mga guys. At uh, maghahanap tayo ng magagawa ngayon. Uh. Puyat, tatlong araw na puyat bago nakarating dito. So yan. Ano kaya magandang magawa? Wala na yung aking mga tinanim dito. Taghangin, taghangin. Ayun. Sobrang hangin. Woohoo! Sarap ng hangin. Masarap ang hangin dito guys. Ito papaya. So yun mga guys. Sukol muna tayo.
Phew. Grabe ang hangin. Grabe ang hangin ngayon. Ang hangin sa dalampas. Ito, maya maya hinog na siguro to. Maya maya kukunin ko na to. Ayan, no? Wow. Sa sobrang lakas ng hangin mga guys. Yun. Itong palapa ng niyog. May kuryente kami dito, eh, may ilaw. Yung palapa ng niyog na yan, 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 nakabagsak. Ayan, nabagsak na yung kuryente. So ngayon ay dito ay madilim pagkagabi. So inaayos ko kanina, hindi ko naman maayos at naputol yung kable sa loob yan. So siguro kukwentahin ko na lang kung kung ilang haba yung aking yung makabili ng panibagong kuwan. Kasi putol eh. Tsaka luma na. At ating bibisitahin yung aking alagang aso. Kumusta ka diha? Ha? Hmm. Up. Masyado napakataas ng tali. Yan ang bahay. Ano? Kilala mo pa ako? Hmm. Kilala mo pa ako? Yep. Okay, bye-bye. Bye-bye muna tayo sa ating alagang aso. Ano naman ang alagang manok? Father. Father. Meow. Meow. Du-du-du-du. So let's go na.
So ayan, nakabili ng kuryente. thirty-one meter ito eh. Kabit na. Kuryentisian, kuryentisian. <clears throat> Asan na? So ito ay magkukan muna ako. Kakabit ko to. Magkukan tayo, mag uh, magkukuha ng wire. So nga kakabit, father. Dito ano. So ayan. <clears throat> Wala tayo, father, kuwan dito. Pantukod. So ayan mga guys, dito namin ikakabit ito. Diyan. Dito sa panibago, papunta ron. Kasi naputol. Wala tayong pantukod, father.
Ang tukod.
Oo.
Dito no.
Baka makakuha na naman ng palapanan na yun.
Kung dito, iba ba dito?
Mabagsak na, taghangin ngayon dito eh. Ha? Ang gagawin? Doon? Ah, wala eh. Iyan ang sukat ko na binili. Pag pinaganyan yung kuwan, di kakapusin. thirty-one meters lang yung kuwan eh.
Eh, dito natin isang kasa.
Hindi, dito lang. Hindi, lagyan, lagyan lang dito ng kuwan.
Dito.
Maghuhukay ako dito ng kuwan.
Kung isangat na to dyan sa,
Hindi, kakapusin pagka kinuha dyan.
ha?
Kapos.
Di kabot.
Ah, hindi. Hindi, magkukuha lang ako dito ng kuwan.
Austin.
Ng poste para pangkuwan.
Oh, mama, hanap ko. Oh.
Hindi man lagi bubuhayin yan.
Hindi na.
Sa gabi lang namin binubuhay ha, kasi madilim nga eh. Kasi madilim. So ngayon ay aking ikukunik na yung mga bukilya. So tara. Let's G. So tayo ngayon ay kuryentisian. Ang ating trabaho ay kuryentisian yan, bukilya.
Kabitan ng ilaw. Eto, tapos kunik ko rito sa ilalim. Plug. <clears throat> So mag-aayos ang ating gamit ay nandito. Oh, tulog na naman tong aking alaga. Ay. Hey, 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 hey. So, gawin ko muna to. So, bilisan ko na to, bilisan para matapos na. Tapos na yung kabilang dulo, ito naman. Bukilya naman. Bukilya, bukilya. So, guys, okay na. Kakabit na yung bukilya. Testing nyo dyan, Father. So, ayan, pinapatesting ko kay Father doon sa kwan. Hello. Lubat na tong ating uh, camera. So, bubuhayin doon sa switch. Testing. Pero na, kaya na to eh. Umiilaw. Yan, yun.
Siga.
Umilaw na.
Siga, siga ron.
Ah. So, ayan. Umiilaw na. So, ngayon ay ating Father ilalagay doon sa kwan. Sa pakihugot na lang ho doon.
Basta.
Ilalagay natin doon sa poste.
Ako nang hiyo.
Hmm.
Ilalagay namin sa poste. Kaso hindi ako makakaakyat. At mabigat. Nasaan yung kwan nito? Hmm. Ito ilalaglag muna ron. Nasaan yung kwan no? Nawala siya, nawala, nawala. Ayun pala. So kailangan ko lang ay screwdriver. Tara. Tara, lich. Tara, lich. <clears throat> Ayan, father, yung ating kuryente. Hindi na natin padaanin. Ah. Dito sa bagong bilya dumaan. Ladlad, ladlad. Ayan, father ng dulo. Hmm. Doon. Inyo lang iladlad dyan, father. Ikuha lang ninyo. Kaso, op, buhol-buhol na. Sakto kaya yung sukat ko. thirty-one meters. Yun. So tayo ay kukuha ng hagdan. Yan, dyan ko po ikakabit. Dyan natin ikakabit yan. So, kukuha kami ng hagdan. Ito siya.
Taas man.
Di, okay lang yan. Kasi lalagyan natin ng kuwan eh.
Okay.
Ng poste. Aangat pa yan eh. Hindi naman yan nakalatag sa baba.
Oo.
Yan ay nakalatag sa sa itaas. So, teka pater. So yan. Ewan ko kung paano maakyat to. So, akin muna itong ipupwesto.
So yun mga guys. <laughs> Pinababa ko na si Father eh. Kasi matanda na yun eh. Pinakuhan ko lang. Kaya hindi po ako makaakyat. Baka sabihin nyo naman eh yung matanda ang pinapaakyat ko. Medyo magaan si Father eh. Pinalagay ko lang doon. Pero ako ang aakyat talaga kasi hindi niya kabisado yung paglalagay doon. Eh itong kuwan na to, baka pag ako umakyat, ito yung maputol ah. Gabok na. Ay pagka ako umakyat eh biglang lumugso eh ako eh isang daang kilo yata eh pwede nang timbangin. <laughs> So maghahanap ako, didiskarte ako ng kwan. Yung patungan, tungtungan yun, yun para may nakita ako ah. Yung drum. So susubukan ko yung drum mga guys. So let's gym muna tayo. Let's ay yan, yan. Yan. Ito na yung ilaw. Binaba namin ng konti. Doon, ayun. Ewan ko kung mag-okay na to. Etong drum ay susuli na. Ah. Kaya laman ito. Gulong. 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 <laughs> May laman tubig. Yan. Yan. Eh, init po, init. Ah. Mainit. So dito ka muna. Uy. Iyon. Sulin natin yung mga bangko, Father. Kapoy na si Father. Yung hagdan na yung may suli. Maya-maya ng konti. Pahinga muna. Eh, init ah. Mainit. So charge muna to. Charge, charge, charge. So yan mga guys, at okay na yung ating uh, inayos kanina oh. Maliwanag na dito. Maliwanag na rin doon sa pagkatawid ng ilog. Dito sa puno. Yung aso, yung manok. Hindi makakatulog yung manok. Yan. Yan mga guys oh.
Kitang-kita na tayo rito. Oh. So malinaw na. Hmm. Kitang-kita ro, no? So yan. So let's go na tayo. Okay na, okay na ating project. Pagdating natin sa gitna ng disyerto, ito naman ang ating trabaho. Trabaho ko na agad tayo dito, trabaho vlog. At tayo po ngayon ay KURYINTYSIYAN. Ito ang trabaho ng KURYINTYSIYAN. So bye-bye. Hanggang dito lang po. See you soon.